Ngayon guys, ah, ito na guys yung ating top down. Madaling araw guys kasi naghakot kami, naghakot kami ng ano, ng organic fertilizer. Kaya agang-aga pa dito sa bahay ni tatay, ni Erpat. Yan oh. Yung bahay nila. Yan. Kasi madaling araw, so tinawagan niya ako mga alas kwatro. Punta ako dito para maghakot kami ng organic to. Nakargahan na yung ating top down. Yan o. Yan. Papunta sa kanyang bakod, ah, bakuran, bakuran sa uma. Hmm, narasaw. Yan ang tatay ko. So, i ilagay niya doon sa kanyang basakan. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys, isang uh, isang hila niya lang guys, oh. Yon. Yun oh. <laughs> Tutulungan natin siya guys. Kasi walang humawak sa aking kamera. So, bye-bye.